Hello mga sir, ito na yung part 2 ng video natin sa ADV na 160. At nakumpleto naman na natin yung kanyang pisa. Kaya ito, nahugasan na ni Kapulong. Yan yung mga pisa ang gagamitin natin. Sigunyal assembly, piston, block, saka bearing, saka gasket. Yun, dapat laging bago. Tapos, ayan, nagpapalit si Kapulong ngayon ng fuel filter. Sinabay na ni customer para isang kalasan nga naman. Ito mga sir, magkaiba yung fuel filter ni PCX 160 saka si ADV na 160, magkaiba. Yan. Pati yung dynamo nila, magkaiba na rin. Maliit. Oo. Yan ang original. Kaya assemble na natin to. Ipasilip ko muna sa inyo yung sigunyal nating bago. Yung pisa na yan, inabot po yan ng ano, ng kulang-kulang 13,000 yan. Saka yung sigunyal bearing kasama yon. Kaya bubuksan na natin. Ito na yung sigunyal assembly natin. Buksan ko muna. Ayan. Nakasilyado pa yan. Ayan. Naka-plastic. Ito yung bagong sigunyal natin. Buksan natin yung block. Kaya alagaan nyo sa langis. Dapat up to date kayo kung magpalit ng ano, ng langis mga sir. 1,500, pinakamainam, palit na kayo. Kasi ito mga sir, kada 2.5 yata ang change oil nito. Yan, ito yung block natin. Magkaiba yung block ni ano ha, ni Click 150 saka si 160 mga sir ha. Tapos ito yung piston natin. Tapos yung piston ring. At mamaya natin i-install yan. Uunahin muna natin yung ano, yung sigunyal saka yung sigunyal bearing niya. Sigunyal bearing, same lang din sa Click. Kaso nga lang, ang pinagkaiba lang ng sigunyal bearing ng PCX, mayroon siyang, yan, may ano siya dyan ha, tapyas. Lock po yan sa ano, yung doon sa sigunyal doon, no? Yan, mayroon pang lock. Kaya kapag first time yung magkalas nito, pinakamainam na i-double check nyo muna yung makina o yung sigunyal bago nyo pukpukin. Baka kasi ma-disalign or masira yung ano. Ito yun. Ito yung lock niyan mga sir. Yan.
Naka-angkla yan dito. Dulo. Yan, naka-stopper yan dyan. Kaya napaka-importante na dapat dino-double check muna natin mabuti. At sinasegregate natin. Ito na yung sigunyal natin. At yun yung damage. Ito yung pati yung block. Yung water pump, lalagyan natin ng ano yung mamaya. Tapos kapag ka nag-overhaul tayo, itong gasket plate na to, ito yung sa pagitan ng block saka cylinder head, dapat laging bago po yan mga sir. Install muna natin yung ano, sigunyal, yung bearing. Tapos gagamit tayo ng butane doon mamaya para mailubog natin ng maganda. Kasi napakahirap po kasi yung mga sir na ano, na maglubog. Kahit nga nung tinanggal yan, yung sigunyal, nung tinanggal yun, galing doon, nahirapan kami magtanggal. Sobrang sikip. Yan na yung bagong sigunyal natin. Binabanatan na ni Kapulong para mailubog na natin yung sigunyal bearing niya. Kapag ka nag-install tayo ng sigunyal bearing, yung nakabukod na bearing, dapat gayahin nyo lang din yung ano, yung dati na nasa ilalim yung ano, yung may kanal. Ano yung bago nating sigunyal?
Wow, anit!
Ibukod mo yan. Ayan. Mamaya, ilalagay natin yan sa crankcase. Tapos mamaya, lagyan mo ng langis. Ay, no, gamitin mo yung ano, para hindi ka masugatan dyan. Yung bubble wrap niyan. Ayan. Minsan-minsan, ingat-ingat din. Ano mga kuwan eh. Gusto mo palagi napapagalitan kita eh.
Labas!
Lagyan natin ng ano, ng langis para mailubog natin yung sigunyal. Ay, sigunyal bearing. Sigunyal na pala yan ah. Ayan. Tapos, kukuha tayo ng isang bearing. Kung itatapal natin dito. Iwasan natin kasi matamaan ito. Para hindi magkaroon ng sugat. Para kapag binalik natin, hindi rin masira yung ano, yung oil seal ng crankcase natin. Pagsimula ng paglilik ng langis yan. Kapag hindi natin iningatan kasi bago. Yan, gumamit tayo ng isang bearing para yan yung magiging silbing pagkapatong natin. Pero kung medyo naiilag kayong gumawa ng ganito, mas magandang ipapress nyo na lang. Pero kung sakali naman, kasi lang mga ano, budget meal, yung customer natin, siyempre ayaw din naman natin paggastusin ng malaki yung ating customer. Ganito natin mga sir. Oh. Matagal na namin ginagawang ganyan. Kasi importante maiwasan natin pagkasira ng ano, bearing.
Yan, hanggang sa mailubog natin yan. Okay, silipin natin kung nailubog na natin. Okay na. Okay na, okay na. Yan, nailubog na natin. Ayan o. Smooth. Tapos, susunod natin gagawin, gagamitan natin ng butane, langis, paiinitin natin ng mabuti kasi ito sobrang sikip nito. Kaya paiinitin natin to ng 20 minutes. Gagamit tayo ng blowtorch para maisalpak natin dyan yung ating sigunyal. Ito na, gagamitan natin ng butane para mailubog natin yung sigunyal natin. Paiinitin natin yan sa loob ng 20 minutes. Medyo may katagalan mga sir. Kasi napaka hirap tanggalin ito. Nung kinalas yung sigunyal, kaya mahihirapan din tayo magpalubog. Kaya paiinitin natin ng mabuti yan. Yan. Smile, smile ka naman. Yan. Yung kasama mo makatingin, para ka nakulam. Okay, cut ko muna yung video para hindi humaba yung ating video mga sir. Okay, salpak na natin. Okay. Ayan. Kaya napaka-importante na ginagamitan natin ng butane mga sir para maisalpak natin ng maayos nang hindi man lang napupukpok yung ating sigunyal. Tapos ilalagay na natin yung lock. Yung lock dito, to may lock pa yan. Pero mamaya nyo pa yan ay ilalagay kasi mainit yung makina niyan. Baka mapaso tayo dyan. Ayan. Palamigin muna natin mga sir ha, kasi mainit. Ayan, malamig na. Lalagay na natin to. Huwag niyo kakalimutan yan. May kasamang o-ring. At ito. Ito yung lock dito mga sir. Ayan, kailangan ilapat natin yung mabuti doon sa bearing niya. Kaya lang mapasak ko yan. Hanap-hanapin nyo lang. Yung iba kasi, yung first time ko maka-encounter ng PCX na ano, na gawa ng iba. Ginray nito, pinutol yung doon.
Kaya may purpose yan. Kaya ilalagay mo natin mga sir. Ito mga sir, nalagay ko na. Basta hanapin nyo dyan kasi may saktong-saktong ano yan, kanal po yan mga sir, para maipasok nyo yung bakal na yan, yung pinaka-stopper natin ng sigunyal yan mga sir, ng bearing. Tapos lalagyan natin ng silicone gasket. Ginagamit ko mga sir yung Beta Gray. Lalagyan natin yan dito. Doon. Hanggang dito. Tapos ilalagay na natin yung ating crankcase. Okay, ito, nalagyan ko ng Beta Gray or silicone gasket. At isasalpak na natin yung kabilang crankcase. Pero lalagyan natin ng langis ito mga sir. Yan. Bago natin ilagay yung crankcase pala natin mga sir, ilalagay natin yung bearing para makaligtaan natin. Yan, dapat ganito forma niyan. Yan, kahit dyan mauna mga sir, pwede rin. Kahit dito rin mauna, pwede rin. Yan, pero sa akin dito ko ilalagay. At dapat yung may pangalan dapat pa ganyan. Or yung walang ano, walang kanal, dapat sa ilalim. Tapos tuktukan nyo lang yan. Tuktukan nyo lang ng T-wrench kahit pag ganun nyo lang. Kasi hindi naman mahirap ilubog yan. Yan, kahit ganito nyo mga sir. Yan, kasi hindi naman mahirap ilubog yan. Yan, unti-unti yan lulubog yan. Kahit hindi nyo na painitan. Hanggang sa lumubog yan.
Ito, pinapakapaka mo na dyan po.
Okay. Lagay na natin. Okay, yan. Gamitan natin ng rubber mallet. Yung sa labas mga sir, hindi ko sa nilinisan kasi. Ayan. Papansin nyo mga sir, madumi sa labas. Kasi ang sa akin kasi, importante sa akin sa loob. Sa labas, nahuhugasan naman po yan mga sir. Kaya lalagay natin yung crankcase bolt, block, saka yung cylinder head. Okay, nilagay ko na yung crankcase bolt natin. Sa crankcase bolt natin mga sir, magkakaiba po yung mga size. Kaya dapat ang gagawin nyo dyan, sukatin nyo muna. Malalaki, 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 malalaki. Yan, apat yung malalaki dyan. Tapos dalawang medyo malaki din dito saka doon. Tapos yung sumusunod doon, puro pare-parehas na. So dumating yung block. Pero assemble mo natin yung kanyang piston.
Ito na yung piston niya mga sir, assemble na natin. Ilalagay muna natin yung ring sa piston. Tapos yung piston pin, saka yung piston pin lock. Ilalagay na natin dyan. Ito na yung bagong piston natin. At ito yung ring. Ilalagay ko muna. Tapos ipakita ko na sa inyo. Ito na yung piston natin mga sir. Na-install ko na yung mga ring. Basta pinaka-importante, titingin kayo lagi sa piston ring natin. Sa piston ring, may nakalagay na number dyan. 1T, saka yung baba, 2T. Yung 1T sa taas, pangalawa naman yung 2 na may T. At dapat yung <laughs> kak! Nadumihan tuloy. Okay. Dapat yung gap mga sir ay dapat magkakahiwalay. Yan. Tapos install natin. O yan, nalaglag pa. Lagay natin dito. Ito na yung piston ring. Nilagay ko na. Basta maglalagay kayo ng basahan dito kapag naglalagay kayo ng piston pin lock. At yung dowel, huwag niyong kakalimutan. Dalawa na dowel ang sa baba. Tsaka yung gasket. Saka natin ilalagay yung block. Nalagay ko na yung block. Piston, piston ring, dowel sa baba, face gasket, tapos dowel sa taas, timing chain, tapos yung chain guide. Huwag nyo nga kalimutan to, na napaka-importante yan. Tapos lalagay natin yung cover dito at yung cylinder head saka yung kanyang sprocket cams. Lalagay ko muna at ipakita ko na lang sa inyo mamaya kung saan tayo kumuha ng top dead. Basta ibabaw yung piston, mayroon kayo makikita yan in matic po yan na sa ano yan, sa valvula na malaki, intake natin. Diyan kayo magbasyahan kung walang nakalagay. Tapos iabot ko ngayon, ano? Ayun. Yan. Ayan, lagay na natin. So natin yung head na ilalagay. Dapat makinis na makinis para iwas leak. Iwas overheat. Okay, ilalagay ko muna ito mga sir. Okay, yan na naman. Gigita natin yung nut. Gamit tayo ng torque wrench para saktong-sakto yung sukat. Lahat ng tornilyo. Hawakan mo. Ayan, dapat tumutunog. Para pare-pares yung sukat.
Okay. Dito naman tayo sa part ng top dead. Dito mga sir, lagi nyo itatop dead. Dito. Ito yung kanyang guide. Tapos yung guhit na yan. Yan, dapat magkatapat. Katapat din. Pero sa magneto muna kayo magbabasehan mga sir, bago doon sa cams. Yan. Oh, may ilaw na. Yan. Ito yung ano, yung guhit, tapat nyo rin dito. Tapos, dito. Para kapag ka pinaandar na natin to at na-assemble natin to sa pinaandar natin, start po siya kagad. Yan. Siyempre, yung sukat ng valve clearance natin, 10 sa intake, 24 naman sa exhaust. Ayan, lalagyan natin yung water pump natin. Ito na mga sir, bali ano na, papatayo na natin. Tapos lagyan natin stator. Yan, try naman ni Kapulong para maglagay ng stator. Sasabayan natin yan. Basta pag kay PCX mga sir, kasama lagi yung stator dyan.
CX ko dyan.
Para sa makina niyan eh. PCX saka ADV pares lang yan. Kaya huwag ka lang magalit. Tao lang naman ako, nagkakamali din. Ikaw nga, tao ka din, nagkakamali ka din.
Hindi ako tao, alien ako.
Alien ka eh. Yan. Para makabit na natin yan. Tapos ball race bukas. Ito na, nakatayo na. Nalagay na rin natin yung radiator niya. Tapos yung tensioner. May gasket yan ha. Yan. Yung tensioner nito mga sir, iba sa mga ADV na 150, PCX 150. Iba itong ano, tensioner niya. Parang basyo ng ano, ng bala. Tsaka lalagay na rin natin yung kanyang CVT para mapagsama na rin natin dun sa kanyang chassis.
I will send them.
Kabit natin yung bagong oil seal natin. Parehas lang ng ano, ng click yan mga sir. Para malagay na natin yung ano niya, panggilid. Kasi baka pag dumating na rin yung isang ano, yung sabugan ng makina, baka dumating rin yan bukas yan, magagawa na rin natin.
Ito na mga sir, pinagsasama natin yung chassis niya saka yung kanyang makina para maikabit na natin yung mga sensor, throttle body, lahat po ng mga sakit para mapaandar natin kung mawawala na yung ingay niya. After kasi niyan mga sir, magpapalit pa tayo ng ball race. Medyo maraming pinagawa si sir, halos lahat na pinagawa na. Yung mga parting mahirap gawin, pagpalit ng fuel filter. Yan, ikabit muna namin itong mga sir. Ika-cut ko na para hindi humaba na yung video natin. Okay, yan mga sir, napagsama natin yung kanyang chassis sa makina. Ibabalik na lang yung mga sensor. Kapag kayo ganito magkakalas mga sir, tandaan nyo lang yung lahat ng mga pinagkakalas ninyo para hindi na kayo mahirapan. Nalagyan na rin natin ng langis. Coolant na lang yung wala po dyan. Pero sabi ng may-ari, idadaan niya na lang daw yung kanyang coolant bukas. Ito na mga sir, naibalik na natin lahat ng kanyang flarings, upuan. Ganda ng motor ni sir. Testing naman natin paandarin ngayon. Kasi kompleto naman na to. Nalagyan na rin natin ng langis, coolant. Papaandarin na natin. Eh ano mo nga, i-post start mo nga. Okay, yan na po yung andar ng makina niya ngayon. Malayong malayo na. Nung unang sinakyan ni Kapulong na maingay yung makina. Yan, smooth na smooth na. I-birit natin ng konti. Kapag kaganito mga sir, bagong biyak, bagong palit ng block, piston, piston ring, matik po yan na ano, i-brake in natin. Ayan, oh, wala nang kalampag. Goods na goods. Yung narinig yung tok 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 tok. Slider piece yun mga sir, ha. Diba? Tahimik, tahimik na. Pwede lang makuha. Kaya alagaan nyo yung motor nyo mga sir sa langis. Kung alam nyo gamit na gamit yung unit niyo, ang ilagay nyo langis yung malapot na langis. Huwag po yung malagnaw. Kapag malagnaw, medyo madaling ano, masira yung makina sa sobrang gamit na gamit yung gamit nating motor.
Yan, 58, 6, 876. 56, 876. Saka wala na rin yung kanyang check engine dahil na-reset na natin. Lang ha, baka malimutan mo to ha. Maluwag ko. Yan. Okay mga sir, tapos na natin to. Ingatan nyo lang yung motor nyo sa ano, sa langis para hindi tayo mapagastos. Almost umabot din to ng ano, ng 18 na gastos kasi marami siyang pinagawa pa. Namatay. Yan, namatay yung makina kasi gumagana yung ABS niya. Ay, ABS yung ISS niya. ISS ano pala? Ano, nalilito na tuloy. Yung idling stop, yung ano pala. Yung lumabas, kaya namatay yung makina. Yan, loaded na naman tayo. Andito na naman, ayan, naka-ADB. Kaya yung binlog natin nakaraan na fuel pump. At ito, kaya tapos na rin natin to kasi kukunin to ngayon. Overheat issue to na naka 58, 59. Okay mga sir, kaya dito na lang yung video natin. Salamat, salamat po.